Sa mundo ng teknolohiya, walang imposible. At ngayon, isang kakaibang imbensyon ang muling gugulat sa buong mundo. Isang motor na hindi lang basta may makina, kundi may paa. Ito ang bagong obra ng Kawasaki, ang twenty twenty-five Kawasaki CORLEO. Ipinakilala sa Osaka-Kansai Expo twenty twenty-five, ang Kawasaki CORLEO ay isang futuristic walking vehicle na kayang sakyan ng tao. Mukha itong galing sa sci-fi movie. Ito ay may apat na robotic na paa, hydrogen engine, at isang disenyo na para bang handang sumugod sa Mars. Ito ay bahagi ng Kawasaki's vision para sa smart mobility. Ang layunin, lumikha ng mga sasakyang hindi lang tumatakbo sa kalsada, kundi kayang gumalaw kahit sa mga lugar na imposibleng daanan ng ordinaryong motor. May dala itong one hundred fifty c c hydrogen engine. Oo, hydrogen, isang mas malinis, mas eco-friendly na source ng enerhiya kumpara sa gasolina o diesel. Ang hydrogen engine ay lumilikha ng kuryente na nagpapagana sa bawat galaw ng mga robotic legs nito. Ang bawat paa ay independent o may sariling motor at sensors, kayang-kaya nitong umangkop sa bundok, bato, lupa, o maging sa putik. Ang disenyo ng Kawasaki CORLEO ay hindi lang para sa porma. Ito ay ginawang versatile para sa rescue operations, transport sa liblib na lugar, at maaaring gamitin sa hinaharap na exploration sa ibang planeta. Ayon sa Kawasaki, hindi ito ginawa para sa karera, kundi para sa mobility revolution. Isang hakbang sa pagsasanib ng robotics, ecotech, at transportasyon. Pwede kaya itong maging pang-araw-araw na motor sa mga susunod na taon? Sa totoo lang, malayo pa ito sa mass production. Prototype pa lang ito ngayon. Pero ipinapakita ng Kawasaki CORLEO na posible ang ganitong teknolohiya. Sa mga panahong darating, posibleng makita na natin ang mga ganitong motor sa mga bundok ng Benguet, kabundukan ng Palawan, o maging sa mga urban rescue sa panahon ng sakuna. Hindi lang ito tungkol sa bilis, kundi sa bagong pananaw sa transportasyon. At kung ito ang direksyong tatahakin ng mga sasakyan, malamang ay makikita na natin ang Kawasaki CORLEO sa mga lansangan o kagubatan sa kinabukasan. Ang tanong, ito na ba ang kinabukasan ng motorsiklo? Isang halimaw na may apat na paa, hydrogen-powered, at mukhang halaw sa sci-fi. Ito ang Ka Lokoy T V kung saan ang kwento ng teknolohiya, kalye, at kultura ay binibigyang buhay. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito. Hanggang sa susunod na tagpo.
CORLEO.